Sa maliit na barangay sa Los Baños, Laguna, chill ang vibe. Puno ng kwentuhan ng mga kapitbahay at kalansing ng barya sa sari-sari store ng pamilya ni Nika.
Its chat buzzed alive with the chatter of neighbors and the jingle of coins at Nika's family's store.
Si Nika, labing anim, laging nakangiti habang nagre-restock ng Choco Vim at Skyflakes kahit inaasar ng ate niya yung magulo niyang buhok.
A decent face, Nika run the shop with a bright smile, restocking Chocovim and Skyflakes while dodging her aunt's teasing about her messy braids.
Tuwing hapon, dumadating si Enzo, isang payat na seventeen anyos na may luma ng skateboard.
Every afternoon, Enzo, a lanky seventeen-year-old with a beat up skateboard, pulled up to by his usual Choco Vim, his grin making Nika's heart skip.
Bumibili ng Choco Vim at yung ngiti niya, parang sapat na para tumalo ng puso ni Nika. Napansin niya si Enzo ilang buwan na, nagpapatrik sa may barangay hall.
She'd noticed him months ago, doing tricks by the barangay hall.
Mas maingay pa ang tawa niya kaysa sa mga manok.
His laughter louder than the roosters.
Isang tamad na hapon, habang papalubog ang araw, nagtagal si Enzo sa counter, nagpapatalbog ng barya.
One slow afternoon, as the sun dipped low, Enzo lingered at the counter, tossing a coin in the air.
"Nika, bakit laging good vibes dito?" Tanong niya, binubuksan ng inumin.
"Nika, bakit lagi kang nakangiti?"
Nagkibit balikat si Nika, inabot ang libreng chicharon.
he asked, popping open his drink. She shrugged, handing him a free bag of chicharon.
"Kasi parang pamilya lahat dito sa tindahan."
"Kasi dito, sa tindahan, parang pamilya lahat," he chuckled, sharing the chicharon.
Tumawa si Enzo, hinati ang chicharon at nagkwentuhan sila tungkol sa pangarap niyang mag-aral ng business para buhayin ang tindahan at ang plano ni Enzo na sumali sa skateboarding contest sa Manila.
And they talked about her dream to study business and keep the store alive, and his hope to compete in a skateboarding contest in Manila.
Naging routine na ang kwentuhan nila hanggang dapit hapon. Si Nika naguguhit ng mga sign sa resibo.
Their chats became a ritual, stretching to dusk with Nika sketching store signs on old receipts, Enzo doodling skateboards beside her.
Si Enzo naman nagdo-drawing ng skateboard sa tabi niya. Lalong naging sweet ang moments nila, nagbabahagi ng buko juice mula sa kalapit na tindero.
Their moments grew sweeter, sharing stories over buko juice from a nearby vendor.
Sinisave ni Nika ang mga doodles ni Enzo sa lata sa ilalim ng counter. Kinikilig tuwing nagpapahaba ito ng stay.
Nika saved Enzo's doodles in a tin can under the counter, her cheeks warming each time he lingered.
Pero isang gabi, nawala ang usual na ngiti ni Enzo.
But one evening, Enzo's usual grin faded.
"Nika, papalayasin kami. Ibebenta na ng landlord ang lote.
"Nika, we're getting evicted.
Baka lumipat kami sa bayan."
Our landlord's selling the lot.
Parang bumagsak ang puso ni Nika.
Baka lumipat kami sa bayan."
Masyadong maliwanag yung fluorescent sa tindahan.
Her heart sank, the store's fluorescent light suddenly too harsh.
"Kailan?" Tanong niya, mahina ang boses.
"Kailan?" she asked, voice small.
"Next week," sagot ni Enzo, bahagyang sinisipa ang skateboard.
"Next week?" he said, kicking his skateboard lightly.
Pilit na ngumiti si Nika.
Nika forced a smile.
"Good luck sa contest mo."
"Good luck sa contest mo."
Naghalo-halo ang mga araw, todo restock si Nika, iniiwasan ng tingin ni Enzo.
The days blurred, and Nika buried herself in restocking, avoiding Enzo's eyes.
Ang isip ng tindahan na wala siya, parang walang buhay.
The thought of the store without his daily visits felt empty.
Isang gabi, may nagkwento na kapitbahay na nag-eempake na ang pamilya ni Enzo at biglang kinabahan si Nika.
One night a neighbor mentioned Enzo's family packing and panicked. She couldn't let him leave without saying anything.
Hindi pwedeng umalis si Enzo nung walang sinasabi.
Using paint from the store, Nika crafted a small wooden sign shaped like a Choco Vim pack, writing on the back, "Enzo, gusto kita, huwag kalimutan ang tindahan natin."
Gamit ang pintura sa tindahan, gumawa si Nika ng maliit na kahoy na sign na hugis Choco Vim Pack. At sa likod, isinulat, "Enzo, gusto kita. Huwag kalimutan ang tindahan natin."
Her hands shook as she wrapped it in brown paper.
Nanginginig ang kamay niya habang binabalot sa brown paper.
On Enzo's last day, the barangay was quiet.
Sa huling araw ni Enzo, tahimik ang barangay, orange ang langit.
The sky streaked with orange. Nika handed him the sign at the counter, her voice barely a whisper.
Inabot ni Nika ang sign sa counter.
"Para sa'yo, para may alaala ka kanto."
Halos bulong ang boses. "Para sa'yo, para may alaala ka sa kanto."
Enzo
Binuklat ni Enzo, lumambot ang mata habang binabasa ang note.
Gusto rin kita,
"Nika, gusto rin kita," sabi niya mahina. "Di ko to makakalimutan." Yakap siya ni Nika ng mabilis, natumba ang skateboard niya. "Susulatan kita, promise, babalik ako para sa chicharon mo." Habang nawawala ang jeep ng pamilya ni Enzo, nakatayo si Nika sa tindahan, hawak ang doodle na iniwan niya, skateboard na may initial nila. Mga linggo after, dumating ang liham mula Manila. May pic ni Enzo sa skate contest, hawak ang sign niya. "Nika, third place ako. Ikaw pa rin ang home base ko," sulat niya. Ngumiti si Nika, idinikit ang pic sa likod ng counter. Alam na ang pag-ibig nila sa kantong magpapatuloy, dala ng bawat
Every Shakovim and shared dream.